Mga idol, magandang magandang gabi. Yan, naabutan na tayo ng gabi mga idol. Hindi pa rin tayo nakarating sa Bodega. Yan, dito pa rin tayo mga idol sa Pasay. Walang katapusan traffic mga idol. Grabe, napakadaming truck na sa Pilipinas mga idol. Oh, isipin mo mga idol, ah, umaga, ah, tanghali tayo umalis doon sa Grahe papuntang Pier. Anong oras na? Mag ah, alas otso na. Andito pa rin tayo sa kalsada. Tama to, makarating tayo mga idol sa Bodega mga alas oh, nuwebe na, alas diyes. Laban lang, kabayan. Yan, ngayon mga idol, nandito tayo sa Pasay. Yan, dyan sa tulay na yan mga idol. Yan tulay na yan dyan mga idol. Ah, marami akong mga kapitbahay dyan na mga kapatid nating Muslim na nagtitinda. Sila ni uh, Naga. Ah, pakita natin sa iyo mamaya mga idol. Ayan mga idol, oh. Ah, yung tulay na yan mga idol. Ah, marami tayong uh, yung footbridge na yan mga idol. Ah, marami tayong mga kababayan dyan na mga kapatid nating Muslim. Ah, dyan sila ni ah, Naga, no, nagninegosyo. Diyan yung mga kapatid nating Muslim na titinda ng mga sari-sari mga idol. Ah, yung ano ng cellphone, ah, medyas. Yan, dyan sila mga idol. Yan, shout out sa iyo dyan, Nags. Ah, makita nyo man tong ah, ah, video na to. Ah, yan, shout out sa inyo dyan. Lahat. Ayan, ah, bye-bye mga idol.